So, ang G N B Sunrise Optical guys, second floor yan guys, kang S M located. O, ayan. So, babalikan na namin yung aming pinagawang salamin guys. So, second floor yan, G N B Sunrise Optical. Ayun siya. So, tara na guys. Tingnan natin kung okay na yung salamin ni asawa. Ayun na. Apat na ako, okay na. So, second floor siya guys, ang C N B Sunrise Optical. Dito lang yan sa S M Naga. So, dito nagpagawa guys si asawa ng salamin. O, ito ang ano, harap. So, ito ang G N B. Ayun si Doc. Pumasok na. So, ginagawa pa. Di pa siguro tapos guys.
Sa three K kasi ma'am ang budget ko for eyeglass. Hindi ko na Sa frame, maano kita ang salamin na mas lower.
Pag-evening, and then
Yeah, de, harap daw.
Kaya lang,
<laughs>
kaya lang ang ang lens mo pa lang kasi ma'am. Eh, ma'am, ayaw mo yung
Kumusta?
Ano?
Nahirap ka? Nahirapan ka mag ano?
Five.
Okay naman. Ade, pag ganyan lang, pababa mo.
Two five lang siya.
Then medyo magtitilt ka. Medyo yan, tingala ka.
Ganito na siya mismo ma'am.
Ano, nababasa?
Anti-radiation.
Yan. Actually, okay naman.
Tingin sa layo.
May medyo So, eh, ma, pag mahiling ka sa baba, dati ka naman siguro naggamit ka na siya.
Yung distance.
So, mahiling ka sa baba, mayuko kang maray para gamitin mo.
Kanina na eh.
Medyo maano ka, <laughs> raro mo na, no?
Pag ko na ko,
Oo. Sige, digdi mo na muna, sir. Pag may babasahon ka dyan, ganyan. Ganyan siya.
May pangtali ka na dyan? Makwa. Ah, igwa na.
Yun na daw, ma'am, nakatali na.
<laughs> Dahil may, may piglalag baga kaya sa salamin para ito yung dahil, dahil siya taratanggal, parang necklace.
Sa imo.
<laughs> Ikaw talaga.
Nahanapan ko na nga ng kariba.
<laughs> Itong sa S M kasi bago, masubahon. So, sa Lady, ano, ano.
Sige po.
<laughs> Sige, bye-bye. Thank you.